Ngayong Martes,
Abangan ang aming mga sorpresang kwento.
Raymond na sorpresa sa sinapit ng kanyang alagang aso.
Mag-asawang guest sa mga hotel, naging tagalinis ng mga hotel.
Pero ngayon umasenso na sila dahil sa mga itik.
Alamin ang 5 patok na pasyalan sa Pilipinas at masorpresa sa kanilang kagandahan.
Hindi ba kayo magkasundo ng iyong biyenan?
Tunghayan ang kwento ni Teresa.
Cancer, paano nga ba maiiwasan?
Alamin sa aming Facts Report.
Mag-asawang nalugi sa RTW business, ngayon may big time business na.
Tunghayan kung paano sila umasenso.
Utang sa araw na ito, break na tayo.
Paano ba makipaghiwalay sa utang? Pakinggan ang mga practical tips ni Randall.
Tikman ang kakaibang kape na ito sa Davao at alamin kung bakit dinadayo pa ng mga sikat na celebrity.
Ang kanilang kwento at ang aming sorpresang papremyo sa Sorpresa!
Sorpresa! Tampok sa The 700 Club Asia.
Martes, alas 11 ng gabi sa GMA News TV. Simulcast sa cbnasia.org/media center.